Si Fire Chief Inspector Rodrigo Reyes ng B F P Malabon. Magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Jiggy.
Apo, dito po sa pangyaring, ano, ito po, ano, marami pa rin yung kumbaga natirang mga kabahayan dito sa may bandang unahan. May, meron ho ba kayong rekomendasyon sa kanila o kin-, kinausap niyo po sila para lumikas na rin?
Actually, ang tingin ko po ay yung ating pamahalaan lokal po ng Malabon, no, sa pamumuno po ng ating uh, Mayor Lenlen Oreta po, ah, ay parang pag-uusap po kasama po ating mga barangay po, no, si Kapitan Ed, Edna po. Yung, uh, may plano po yata na medyo bawasan po yung mga naka, yung ating pong I S F po rito para kung sa gayon po, uh, maiwasan po yung uh, sunog po na nangyari po kaninang umaga po.
Apo, habang tinitingnan po natin yung lugar, eh, talagang walang papasukan, dadaanan yung mga bumbero, kundi maliban na lang kung tatawirin nila tong estero. Ano po, gaano kahirap po para sa team po ninyo kanina?
Uh, kanina naman po na, ay even though maliit po yung daan po no kanina, hindi naman po kami nahirapan kasi po naging uh, tumulong po yung mga, mga tao po rito sa Tugatog na kung saan po uh, naging mag, maging mabilis po yung aming uh, responde po. Yung pagpa-position po namin mga tao ay hindi na po naging mahirap.
Apo. At sa initial uh, investigation po, ano po ang uh, posibleng sanhi po nito?
Uh, base po sa aming nakausap po, no, uh, bali pinagsama po yung kay Sir Jeffrey Castro po, no, na may bigla raw po na nag-amoy uh, usok po sa bahay niya. Pero sila, meron po kami invitation para po sa kanya para po ma makunan po namin po siya ng statement regarding po sa totoong nangyari po sa sunog kanina.
Opo, may parang accounting ho ba kayo ng kabuang bilang pa ng pamilya na, o bahay na natira po dito?
Actually po, ang, na, ang aming pong detail lang po based po sa ating uh, City Social Welfare Development po, ah, at least uh, seventy families po ang initial po na naapektuhan po at uh, at least nasa mga fifteen bahay po hanggang sixty bahay po ang nadamay po. Sa ngayon naman po, eh, nagkaroon po ng immediate relief po ang ating uh, local government po na actually dito po sila ginagawa po sa Tugatog National High School po.
Opo, at uh, buti ho, hindi rin na nadamay itong eskwela na katabi lang.
Actually, nagpapasok po agad ako, sir, ng tatlong fire truck po dyan sa ating sa eskwela po sa Tugatog National High School kasi po uh, iniingatan po namin na madamay po sila kasi po uh, kawawa na po yung mga estudyante, baka kung masusunog po yung kanilang paaralan, uh, baka tumagal po, kung matagal po yung kanilang pagbalik po sa eskwela.
Opo, so sa ngayon, ang inaabangan nyo itong, uh, ito si Ginoong Castro para magbigay po ng salaysay.
Opo sir, si Sir Castro po ang binibigyan po namin ng imbitasyon para pumunta po sa aming sa tanggapan po.
Opo, maraming salamat po sa pagkakataon.
Salamat po, sir.
Si uh, Fire Chief Inspector Rodrigo Reyes, siya po ang uh, Fire Marshal dito sa Malabon. Kasama din po natin si Ginoong Mark uh, Verbo ng uh, Barangay Tugatog. Isa po siya sa mga opisyal dito sa barangay. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po.
Opo, sa ngayon, kumusta po yung uh, pagtulong ng barangay para po sa mga nasunugan?
Ah, actually, kanina pong umaga, nung nagsisimula ng sunog, nandito po ang ating punong barangay kasama po ang ating mga kagawad na inassist po namin yung mga bombero, yung mga estudyante, at saka po yung mga tao na sunugan dahil nasasakupan sila ng aming barangay.
Opo. Um, meron ho bang parang ayuda ng pagkain o gamit sa kanila?
Ah, pagkatapos po ng sunog, ah, kasama po namin ang ating buting Mayor Lenlen Oreta, nagkaroon naman po agad siya ng kasagutan na um, ah, kaunting tulong. Namigay po siya ng mga relief goods, ng banig, kumot, tubig at saka po pagkain. Dumating po yung kanyang ah, mobile kitchen kusina. So, ang sa parte naman po ng barangay, ngayong dinner, kami po ang nagpe-prepare ngayon ng pagkain para po mapakain naman po sila.
At sa covered court sila nanini nanunuluyan?
Ah, meron pong nanunuluyan sa may barangay hall dahil meron po kami doong command center at ah, evacuation center.
Opo. Meron ho bang re- rekomendasyon si Mayor Oreta para po pansamantalang o ilikas na talaga sila kasi may tuturing din po itong danger zone? Ano po?
Actually, amin, ayon sa kabatiran ng aming punong barangay, ah, nakipag-ugnayan ng pamahalaang lungsod sa N H A, National Housing Authority. Ah, meron ng plano para sa kanila na ilipat sila sa Barangay Longos na kung tawagin, kung tatawagin ito ay Marangal Village. So na-census na rin sila. So iniintay na lang talaga yung formal na paglikas nila para dyan sa lugar na yan.
Opo. May panawagan ho kayo ng uh, nais mag-donate para ho dito sa mga naging biktima.
Siguro kami bilang nasasakupan dito sa isa sa opisyales or barangay treasurer ng aming barangay, ah, humihingi rin naman kami ng tulong kung maaaring magkaroon ng ah, relief goods, mga damit, dahil talagang karamihan sa mga nasasakupan ng aming barangay ay talagang walang natirang gamit, walang natirang, walang naisalbang gamit, damit.
Opo. Panghuli po, ano po yung itong mga nakatira dito? Ano po yung profile nila? Um, sila po ba yung mga, saan po sila nagtatrabaho? May impormasyon ako?
Ah, hindi natin malaman kung saan nagtatrabaho, pero dahil nasasakupan sila ng aming barangay, willing silang tulungan ng barangay at nakikipag-ugnayan kami sa pamahalaang lungsod ng Malabon.
Maraming salamat po sa pagkakataon si Ginoong Mark Paul Verbo sa, sa po sa mga opisyal dito sa Barangay Tugatog. Kasama din po natin si Aling Janet, isa po siya sa mga nasunugan dito sa area. Aling Janet, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Opo, uh, paano ho ba nangyari yung sunog kanina? Meron ho kayong impormasyon?
Opo, nung nasa labas po kami, pasok na po kami sa pangyarihan ng sunog. Hindi na po kami makapasok, hindi na, hindi na po namin ma, ano yung, yung mga gamit namin. Kasi po yung daanan po mismo, eh, yung daanan po mismo yung nasusunog. Kaya po yung mga gamit namin, kahit isa po sa amin, wala pong nakalabas ng gamit namin.
Hmm, pero yung pamilya nyo, kompleto pa?
Opo, buti po yung mga anak ko, yung isa, yung panganay ko po nakalabas, yung bunso ko po nasa eskwelahan. Nagpapasalamat po talaga ako na wala pong nasaktan.
Opo, uh, gaano katagal ho kayong naninirahan ho dito?
Ako, ano po, dito po talaga ako pinanganak eh.
Mm-hmm.
Eh, yun po, napakasakit po, napakasakit po talaga yung nangyari sa amin kasi kahit isa po, kahit isang damit, wala po talaga kaming nasalba. Kalahating oras lang, la, lahat po talaga ng bahay sa looban, wala po talagang natira.
Opo, ano po ang uh, naririnig nyo sa mga kapitbahay? Ito ba'y uh, uh, may usap-usapan ba na ito'y maaaring sinadya o talagang aksidente po nangyari?
Aksidente po kasi po tatlong araw na po kaming paba, ano po, yung brown out. Magsisindi po, tas bigla na lang po mamamatay. Kagaya po kagabi, nagsindi, tas alas singko po ng madaling araw namatay. Tas mga siguro mga alas siyete po ng umaga o alas otso, nagbukas. Ayun na po, may naamoy na po na parang amoy sunog. Ang sa-, kasi po sanay po kami yung amoy sunog na kuryente kasi po yung sa Unel po, minsan nagsusunog po yung mga palero ng kuryente, ano po, yung mga nakukuha po nilang kalakal. Kaya po hindi, sabi ko baka sa ano lang yan. Kasi sa akin pa nga nagtanong yung isang kapitbahay namin eh. Baka sabi ko dyan lang yan sa Unel. Binaliwala po namin. Yung nakaalis na po yung, na, yung naghahanap ng amoy na yun, yun. Saka po na, na ano na sa bahay po pala nila na nagumpisa yung sunog.
Sa ngayon po, kabila kayo sa pamilya na nandun sa basketball court.
Wala po. Diyan lang din po kami sa lugar namin. Nagtayo lang po kami ng tent.
Uh, hindi na kayo umalis.
Hindi po.
Opo. Bakit po hindi kayo umalis agad?
Kasi po, baka po wala na po kaming abutan eh, na, na ano namin. Kaya diyan lang po kami, hindi po kami aalis. Hihintayin po namin yung tulong sa amin ni Mayor.
Maraming salamat po sa pagkakataon si Aling Janet, isa po sa mga nasunugan dito sa Barangay Tugatog, Malabon.